Ay. Dahil hahabol tayo. Tapos nahulog, ano? <laughs> Nako po. Pag nahulog,
Oy, oo na, tayo muna tayo.
Tayo muna tayo. Magpapalipad na tayo ito. Ate mo ng pangalan nito.
hilahin. Dahil yung atin na hindi disusi, bigit. <laughs> Bigit po eh.
Maganda yung nakapihit na magsilin.
Silin. Silin. Kahit silin.
Oh, meron kayang mga, ano nang ginaganyan lang, oh.
Hindi suso nga.
Ayun. Nauna na.
Ah,
Kaya mo yan, bro.
mahal yun.
Ngalay din, ano? May video okay.
Yung katutulan ni Jobit eh.
Tandaan ito. Doon.
Kapag ganun tayo, Brad, kasi doon ang bayan.
Ano nga pagkatawa niya?
Sa kabila niyang ano na yan. Yung bundok na yan. Pag nahulog ang cellphone, sira. Basa na.
Talaga, kaya ng motor, oh.
Puro eh.
Mabaw raman di ay. Langit na dili maligo na walang tae mo.
Marumi ito dito.
Sa utod ang
Mas maganda sa mga walang bahayan po. Doon sa bakantong.
Doon. Liguan na.
Paliguan yun sa tapat ninyo.
Tayo, patabi. Alfonso.
Harap pa dito, Brad.
Sige, lipat po ako. Lipat ako dyan. Ay, sorry po, Brad. Brad Gabriel. Lipat kayo para yung ay, yung hey! Hindi kaya mabigat na dito? Okay lang, okay lang, okay lang. Ha?
Ano na?
Okay na ako dito. Okay na ako dito.